Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Sinagot ng dalawang kongresista ang pahayag ni dating Pangulong Digong na umano'y pa-travel-travel, pabiyahe-biyahe lamang itong si President Marcos Jr. Kasunod po yan sa naging rally ng Laban Kasama ang Bayan. At ayon nga sa pahayag ng dalawang kongresista ay nakakuha naman umano ng magandang investment itong si Pangulong Marcos sa kanyang pagbabiyahe sa ibang bansa.
Sana doon sa sinabi ni dating Pangulong Duterte na parang sabi niya naglalakwatsa lang daw si Presidente abroad.
Yung strategy ng bawat administrasyon, papansin natin, GMA, sinasabi din na maraming mga biyahe. Si Erap, well, dahil short-lived lang yung kanyang term. Si Pangulong Duterte, hindi masyado, ilang bansa lang. Well, knowing naman kasi kaya hindi siya makabiyahe <laughs> dahil maraming not welcome siya sa Europe, di ba? We all know that, di ba? And even sa United States. So limited yung travel ng Pangulong Duterte sa Asia, China, Japan, at yung mga kaibigan, Russia. Kaya limited ang biyahe ng Pangulo. Actually, kung titingnan ho natin, we in the media know, we know about it. Ano po bang ginagawa ng Pangulo? I mean, Pangulo goes out of the country to get investments, to secure investments. Siguro, yung mga kasamahan ho ninyo na kasama ng Malacanang sa mga travel, you can ask them, ano ba ginagawa ng Pangulo doon? Fidel V. Ramos, same thing. Ganon din. Si Cory, hindi masyado, not much. Then you have Fidel V. Ramos, na biyahe din. And then after that, yun nga si Erap, and then GMA, biyahe. And then si PNoy, may mga biyahe din. Si Pangulong Duterte, wala masyadong biyahe. So, bawat administration, kanya-kanyang strategy. And the purpose of their trips are to, of course, to harbor investments, makakuha ng mga investments. Ang problem nga lang, napupulaan yung gobyerno, nasaan na yung investment? Ang problem ho yung investments ho natin, nakakabit po kasi yun sa economic provisions po ng constitution natin. Paano ka ho mag-invest kung ako, kahit ikaw siguro, sir, pag pumunta ka doon sa isang lugar, sasabihin ng mayroong resolution ng konseho, "Abante, kung gusto mo mag-invest dito, meron kami mga kababayan dito, makisosyo ka na lang, pero 60% yung sa amin, 40 ka lang. Pera mo, papayag ka ba na 40% ka lang? 60% nung wala namang laway lang yung ginamit ng kabila." So basically, why would they invest in our country kung hindi naman 100% Na ownership sila. So that is the reason why meron tayong tinatawag na economic reforms na I believe dinidinig din sa Senado or what's going on in there. So going back to your question na bakit maraming biyahe, eh, kanya-kanya hong diskarte. Hindi lang naman ho si Pangulong Marcos ang may ganong klaseng biyahe po. May mga previous administrations po before him na marami din pong biyahe. Yun lang po.
Pasyal nga ba? Globalization is actually the key in every leader who would like to manage his country. Hindi kasi pwedeng isang isla tayo at yung Pilipinas ay nakakahon na hindi pwedeng makipag-usap sa ibang mga bansa. Alam niyo rin po yun, iba yung pakikipag-usap na virtual lang or telepono lang kesa na face-to-face. Kaakibat kasi nung biyahe ay ang pag-uusap ng harap-harapan kung saan nagkakaroon ng official discussions. Kung ikaw ay isang negosyante at pumasok ka sa isang bansa, syempre pwede kang, sabihin na natin, pwede kang mabudol. Kasi ba hindi mo alam kung official ba o tama ba yung kausap mo. So the opportunity of government officials going to one country, discussing it with bilateral government institutions, dun mo makikita na nabibigyan ng guide yung mga gustong pumasok sa Pilipinas at yung mga Pilipino naman naghahanap ng possible collaboration with other countries. Alam nyo, madali kasing magbintang at mahirap na palaging sumasagot yung nakasabak sa trabaho. Let's put the situation na dalawang parte. Itong isa, syempre, walang ginagawa. Itong isa naman, napaka-busy kasi incumbent ka, ikot ng ikot ka, meeting right and left, lahat ng problema sasagutin mo. So, on one side, you will have all the time to criticize the current administration. On the other side naman, itong mga administrasyon, kesa na gugulin mo or ubusin mo yung panahon mo para sagutin ito, mas gugustuhin mo magtrabaho na magtrabaho. So the way things are going, hindi ba mas maganda para sa ating mga Pilipino na yung ating mga leaders ay suportahan ang bawat isa? Because when we hit government, when we keep on criticizing government without putting forward the proper solutions, ang babagsak niyan hindi yung presidente, kundi ang taong bayan.
At yan nga po mga kababayan po natin ang naging paliwanag ng dalawang kongresista at nabanggit pa ni Congressman Erwin Tulfo na hindi kasi umano welcome itong si dating Pangulong Digong sa ilang bansa sa Europa at sa Amerika. At dinidiin niya na magkaiba umano ang estratehiya ng bawat presidente. Ito kasi mga kababayan po natin, eh hindi kasi nakikita ng ating mga kababayan na may resulta ang pag-travel ni Pangulong Marcos dahil mahal pa rin ang pangunahing bilihin sa ating bansa. Lalo na po yung bigas. Kaya ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa naging pahayag ng dalawang kongresista? Comment na po.